Walang ibang hiling ang 21 taong gulang na si Melclan Joy Corporal na kumukuha ng Human Services sa Camarines Sur Polytechnic Colleges na makarating sa graduation ang kanyang tatay na OFW sa ibang bansa.
Hindi po siya pwedeng makauwi agad and yun po yung sacrifice na kailangan niyang harapin as an OFW, and kami po as a child, kailangan din po naming maintindihan na hindi po siya agad-agad makakapunta, lalong-lalo na if may mga special occasions sa buhay namin, and that's okay kasi that's part of our sacrifice din po as an anak ng OFW.
Hindi naman nakakasama ng 20 taong gulang na si John Luis Salvador na second year college sa kursong Information Technology sa Partido State University ang kanyang ama sa mga importanteng okasyon tulad ng birthday.
Bihira po talaga umuwi. So, yung closeness po namin is very limited po.
Ilan lamang ito sa mga sakripisyong pinagdadaanan ng mga kaanak ng mga OFW para maitaguyod ang pamilya. Kaya bukod sa asistensyang pinansyal, may mga programa pa ang Overseas Workers Welfare Administration para sa kanilang mga iskolar tulad ng Scholarship Youth Camp na ginanap noong July 29 at 30 sa Capitol Complex, Pili, Camarines Sur.
We want every student of OWWA to learn how to cope with stress kasi alam naman natin yung struggles nila, lalo na sa mga later part ng kanilang schooling, no? Stress on, of course, in grades, no? Maintaining grades, yung mga parents, siyempre yung mga teachers, and then yung mga ka-peers nila, and then siyempre may mga paano nila ma-overcome yung mga stress na to in terms of and we want also to motivate them para matutunan nila yung mga ano na to, to overcome yung mga struggles na to.
Sa 2 araw na training at team building na may temang Stress Management, the Learning Struggles and Coping Mechanism of Students, naibahagi sa kanila ang pagkakaroon ng positibong pananaw at paghubog sa karakter ng tao, tamang paggamit ng social media at kahalagahan ng edukasyon sa buhay.
Napupulpil, nakukumpleto ng ganitong mga youth camp yung mga bagay na miss out sa loob ng eskwelahan kasi purely they were being evaluated by the result of their academic performance, not by how they see being a student.
Thankful po ako sa OWWA kasi siya po yung nagiging assurance ko na pag may nangyari po kay Papa sa abroad, may agad na agad na sasaklolo sa kanya and secured po siya na alam niya pong may malalapitan siya. And yun nga po, yung mga benefits na makukuha po namin, tulad ko, scholarship, malaking bagay po sa akin yun sa education ko, financially.
Pare-pareho po kami ng pinagdadaanan and yun po yung parang nagkakaintindihan kami kasi we are here to gather and para po ma-enjoy din po namin yung benefit namin as an OWWA scholar.
Pagtutulungan ang programa ng OWWA at ng gobyerno probinsyal ng Camarines Sur sa pamumuno ni Governor Luigi Villafuerte.
Dito po sa CamSur, very thankful po kami. Sila po talaga yung pinaka very supportive na Government office na nag-a-assist po sa amin through the leadership po ng ating kagalang-galang na governor, no, Luigi Villafuerte. Ito pong venue po namin and yung accommodation area po ng aming mga scholars ay provided po nila for free. 110 students po yan. Libre po nila sa aming binigay. Very supportive po sila sa anumang mga programa na ginagawa po ng OWWA. Talaga pong nandyan sila for the OFWs and their family.
And lastly, produce. Ibig sabihin, kunin ninyo ang diploma.
May Dimaano, CSN.